Alang ya. <laughs> Huwag niyong gawing bobo ang sambayanang Pilipino sa pamamagitan ng hindi pagpapaliwanag ng mga bagay-bagay ng mga detalye tungkol sa mga survey. Nagawa niyong tanga kami mga hampas lupa eh. Um, apparently, even ang uh, kahit na po ang uh, effort, mm, kahit na po ang effort ng mga D D Fs para i-hijack, para i-hijack ang uh, I N C rally, mm, eh hindi pa rin umubra. Rin ano eh, hindi pa rin siya tawag dito, umepekto eh, wa effect eh. Mm, wa effect. I'm sure nakita niyo na po yung uh, survey results. Oo. I'm sure nakita niyo na. Dadaanan lang natin ang bahagya. Oo. Pero bago natin puntahan yung survey, uh, may ano, may papakita muna ako sa inyong video. Oo. Mm-hmm. No isang araw, eto lumabas ang balita na to, di ba? forty-one percent. Oo, or uh, apat sa sampung Pilipino ang gustong ipa-impeach si Sara Duterte. Oo, sinasabi. Mm. Ang nakakatawa mga kotsero yung ano, yung spin ng mga D D Fs dito. Ang sabi nila, uh, apat lang pala eh. Asan yung anim? O yung anim, ayaw nilang i-impeach si Sara Duterte. Oo. Apat lang pala yung gusto magpa-impeach eh. Oo, apat sa sampung Pilipino lang pala eh. Mm. Eh kung di ba naman kayo isang tangat kalahati mga D D Fs kayo. Ang nakasulat doon sa survey, forty-one percent ang gustong i-impeach si Sara Duterte. thirty-five percent lang. thirty-five percent lang ang may gustong uh, manatili si Sara Duterte sa kanyang posisyon. Tatlo. three out of ten. Ano mas malaki? four o three? <coughs> Eh kulang, seven, kulang eh, kulang coach. Bakit ganun? Bakit? Ano, seven, seven, ano, seven, ano lang yun eh, seventy percent lang yun eh. O, nasaan yung natitira? Yung natitira, kung babasahin niyo po yung survey, sila po yung wala pang opinion. Oo. Sila yung wala pang opinion. Mm-hmm. Ganon. Mm-hmm. Ganon ho yun. Eh, anong gagawin natin? Eh, kaya sila ganun mag-isip kung ano-ano pinagsasabi ng mga pinapaniwalaan nilang bubulagers, di ba? Kaya sila ganyan mag-isip na naniniwala sila sa bola ng mga bubulagers nila. Di ba? But anyway, mm, meron pa nga sinabi, di ba? Si Bato de la Rosa. Oh.
Si Bato de la Rosa, may kabobohan din sinabi niya sa survey na yan. But anyway, eto na nga. So kahapon, lumabas tong sur- anong isang araw lumabas tong survey na to, all of a sudden, biglang merong rally. Oo, one point four million daw. Actually, yung sa ibang bilang, one point five. Baka nag-iiba-iba lang. O, one point four million I N C members hold rally in Manila. Mm. As House steps up raps versus V P Sara. Oo, eh ano pala yan eh. Nabudol tayo ng ano dyan eh, ng uh, pang-hijack ng D D S eh. Oo, na-hijack eh. Mm. I think it would be naive to just conclude na na-hijack lang. But you know, uh, sabihin na lang natin na hijack. <laughs> But anyway, so ayun na nga. Oo. Ito ay anti-impeachment rally. Oh, anti-impeachment rally ho yan. Oh, alam naman ho natin lahat yan. Kahapon, napag-usapan natin na yan at length. Ang nakakatawa mga kotsero, merong, ano, merong nagsalita ulit tungkol sa, sa survey ng impeachment, forty-one percent. Eto, pakinggan natin itong balita. Mm-hmm.
Naniniwala si dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na sampal para sa social weather stations ang ginanap na National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo na siyang patunay na hindi pabor ang mga Pilipino na patalsikin sa pwesto si Vice President Sara Duterte.
Sampal pala eh!
Si Prince Tripoli sa report.
At itong rally ito, <clears throat> ito ay sa tingin ko, ito ay sampal.
Sampal!
Sampal doon sa S W S survey.
Ito ang naging tugon ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo sa inilabas na survey kamakailan ng Social Weather Station o S W S patungkol sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Batay kasi sa resulta ng isinagawang survey noong Disyembre dose hanggang labing-walo noong nakaraang taon na inisponsoran ng Stratbase Consultancy, forty-one percent o apat sa bawat sampung Pilipino ang pabor sa impeachment, habang thirty-five percent ang hindi pabor at nineteen percent ang undecided, habang ang natitirang five percent ay tumangging magbigay ng opinyon.
Hmm. Yun.
Ani Panelo, ang nangyaring National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo na dinaluhan ng iba't ibang religious group at sektor ang patunay na hindi pabor ang mga Pilipino na paalisin sa pwesto ang vice-presidente.
Hmm. We.
Ang kanilang respondents ay one thousand five hundred lang. Eh, itong dumalo dito eh, halos dalawang milyon. Paano mo masasabi ngayon ng sixty-one percent?
Ito, tulad nito, ito yung sinasabi ko sa inyo na pambubudol ng mga D D F, eh, ano eh, bubulagers eh. Binubudol nila yung nakikinig sa kanila. Oo. Ang, ang argumento ba naman ito ni Salto Panelo, Ang sabi niya, paano mas dadami ang one thousand five hundred respondents sa isang survey sa one point something million ng Iglesia ni Cristo na nandun? Hmm. Di hamak mas marami yung one thousand, yung ano, one million kaysa sa one thousand. Tama naman siya doon. Mas marami nga naman ang one million sa one thousand. Oo. Pero, mga kotsero, lalo-lalo na sa mga tao nakakaintindi kung paano tumatakbo ang survey, yung pong numero na kanilang sinusurvey na one thousand five hundred, two thousand, et cetera, et cetera, is only a representative sample. Ibig sabihin, representante ito ng kabuuan. Siyempre naman, mga kotsero, sino ba namang matinong survey company ang magbabahay-bahay sa seventy million voters? That's not just a waste of time, it is a waste of money. So anong gagawin? Itong mga statistician, mga kotsero, mahuhusay itong mga statistician na ito eh. Itong mga statistician, ginagawa nila yung math, nagmamathematics sila, nagmamathematics. Ang ginagawa ho nila, pinapaliit nila yung seventy million. Pasabihin nila, ano ba ang pinakamaraming tao na pwede nating interviewin na magre-representa sa seventy million? Hmm. Ayon sa mathematics, one thousand five hundred. Sapat na. Sapat na ang one thousand five hundred para kuhain ang pananaw ng bawat Pilipinong botante sa Pilipinas. one thousand five hundred. Hmm. So pag sinabi yung forty-one percent, it is forty-one percent of one hundred. Ano ho yung one hundred? one hundred is seventy million voters in the Philippines. Ilan ho ang forty-one percent ng seventy million? twenty-eight million seven hundred thousand. So mga kotsero, twenty-eight million seven hundred thousand na mga Pilipino gusto nang tanggalin si Sara Duterte. Yun yun, Sal Panelo. Yun yun, Sal, hmm, Salto Panelo. Oo, yun yun. Yun yun, Sal Squared Panelo. twenty-eight million, ano mas malaki? twenty-eight million o one point four million? <laughs> Alam niya. <laughs> Huwag niyong gawing bobo ang sambayanang Pilipino sa pamamagitan ng hindi pagpapaliwanag ng mga bagay-bagay ng mga detalye tungkol sa mga survey. Nagawa niyong tanga kami mga hampas lupa eh.